May share ako sa inyo ba? Good morning, Japan. Good morning, Philippines. Good morning all over the world. Welcome to my YouTube channel, Honeys Yoshiharas Vlogs. May share ako sa inyo ba? Sabi ng Diyos sa kanyang banal na salita na may kasalanang hahantong sa kamatayan at may kasalanan ding hindi hahantong sa kamatayan. Kaya ang Diyos pa rin nakakaalam kung ano ang kasalanang hindi hahantong sa kamatayan at kung ano ang kasalanang hahantong sa kamatayan. Kasi walang lingid sa Diyos, lahat ay lantad eh. Walang nakakatarok sa pag-iisip ng Diyos. Walang lingid sa Diyos, lahat ay lantad. Walang hindi mapangyayari ang Diyos. Kaya kung palihim man yung gawain mong kasamaan, may nakakaalam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung palihim man yung kabutihan na yung ginawa, may nakakaalam ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos na ang ginawa nating sanggalang sa ating buhay ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang hindi mapangyayari ang Diyos. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya matakot na tayo sa Diyos. Ang pasimula ng pagkatakot kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. Pero walang halaga ang payot saway sa mga mangmang. Mangmang ang tawag dun eh, sa mga taong pinagsabihan mo tungkol sa salita ng Diyos, tapos ayaw makinig. Yun yun eh.
Kaya ang Diyos pa rin nakakaalam sa lahat ng bagay. Walang nakakatarok sa pag-iisip ng Diyos kasi. Kaya ganun. Tapos ang inaakala ng ilan na sa kanilang, kasi sabi ng Diyos sa ibang verse ng kanyang banal na salita na kamangmangan eh. Kamangmangan ang talino ng mga debatista, ang karunungan nila. Mga hangal. Kasi ano eh, ayaw ng Diyos kasi yung magdi-debate yung tao eh. Instead na magtulungan sa ano, sa salita, sa banal na salita ng Diyos, magtulungan upang unawain at intindihin at ipamuhay sa buhay natin. Yun ang gusto ng Diyos eh. Ayaw ng Diyos yun nagmataasan tayo eh. Nagmamataas tayo sa ating sarili. Akala natin kung sino tayong walang kasalanan. Sabi ng Diyos kasi, kung sinasabi ng tao na siya ay walang kasalanan, dinadaya niya ang kanyang sarili at ginawang sinungaling ng Diyos. Kaya ganun. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay di madadaya ninuman. Walang makapagdaya sa Diyos eh. Diyos siya eh. Gamhanan siya eh. Powerful God siya eh. Highly in degree God, powerful God. Talaga si Papa God eh. Kaya ganun. Kaya yun na sa ating Bible sharing ngayon, sa banal na salita ni Papa God, sana mayroon kayong natutunan at sana mayroon din kayong maipamahagi sa ating kapwa, sa ating mga kapatid. Pamahagi din ninyo kung may nalalaman kayo tungkol sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kasi sabi ng Diyos na huwag ninyong hahamakin ang patotoo tungkol sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Huwag ninyong hahamakin. Kasi ang Diyos ang kalaban natin eh. At saka sinabi niya sa ibang verse din na huwag maghangad sa inyo ang ilan na maging guro, sapagkat kayo ang unang parurusahan ng Diyos. Kaya ganun. Kaya Iba naman yung bigay ng Diyos na Espiritu Santo eh. Kasi ang Diyos na ang nagsasalita na eh. Hindi ikaw. Ang Diyos na nagsasalita ba? Kaya ganun. Hindi ka na nagsasalitang sariling sa ganang iyo lamang, kundi ang Diyos na nagsugo sa iyo. Kasi sabi ng Diyos, ipapadala ko, sabi ni Jesus eh, ipapadala ko ang Espiritu eh. Ang pagbalik niya sa langit, papadala ng Diyos eh, ang Espiritu na mula sa Diyos. Kaya ito na yun eh, yung sa atin ngayon. Espiritu ng Diyos na to eh. Kaya mga hangal ang tawag doon yung nagmamalaki na ang yayabang na yung mga religion lang nila ang maliligtas, mga ganun. Hindi totoo yan. Ang kaligtasan ay nagbuhat sa Diyos, hindi sa tao. Kaya ganun. Kaya yun lang po. At sana mayroon kayong pagpatotoo din kayo, huwag kayong matakot at huwag kayong mahiya. Kasi sabi ng Diyos, kung ikakahiya ninyo ako, sabi ni Jesus, kung ikakahiya ninyo ako sa harapan ng mga tao, ikakahiya ko rin kayo sa harapan ng aking amang nasa langit. Kaya ganun. At saka kung slight lang yung kaalaman mo tungkol sa Diyos, tapos hindi mo pa ipamahagi, kukunin ng Diyos yun at ibibigay sa iba. Gusto ba natin yun? Na kunti lang nga ang alam natin tungkol sa Diyos, tapos hindi pa natin ipamahagi, kukunin ng Diyos yun at ipamigay sa iba. Mawawalan ka na ngayon ng kaalaman tungkol sa Diyos. Gusto ba natin yun? Kaya para maiwasan natin yun, proclaim the name of the Lord God and doing good works talaga. Kasi sabi ng Diyos, patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Yun ang sabi ng Diyos, yun ang katotohanan. Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanglibutan? Kundi ang sumasampalatayang si Jesus, ang anak ng Diyos. Yun lang ang makapagtagumpay laban sa sanglibutan. Kaya ganun. Ang mga Muslim kasi, si Kristo ay tao lang sa kanila eh. Pero sa Diyos kasi, ano eh, anak siya ng Diyos eh. Kaya ganun. Tao lang, propeta lang si Jesus ang isip nila. Pero hindi eh.
Kung sa tingin mo na si Allah ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, gawin mo ang kabutihan para sa iyo si Allah, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ibigin mo ang mabuti, huwag ang liko, nang sa gayon sa iyo si Allah, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, tulad ng sinasabi mo. Kasi sinabi ng Diyos sa ibang verse eh, sa ikalawang Timoteo 3:16-17, lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at magagamit ito sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtutuwid sa likong gawain, sa pag-akay sa matuwid na pamumuhay, at sa pagpapabulaan sa maling aral, upang ang mga lingkod ng Diyos ay magiging handa sa lahat ng mabubuting gawain. Doing good works talaga, mga friend. Patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Yun ang sabi ng Diyos, kaya matakot na tayo sa Diyos. Bye for now. Thank you for watching.